Nandito kami kay Mother. Mother.
Hey!
Ano yan?
Luya. Para babawal ko sa ko.
Kasama si
Luya? Si Mama, oh, kumakain ng luya.
Para hindi ako umubo.
kasama si Toto.
Kumakain ng luya para hindi ubuhin.
Mm.
Aba, hindi mo naman yung ano, yung ano yun?
Hindi yun nakakaalis ng
Yung salabat.
oo, pero itong luya, pagka nasa bibig ko, hindi ako inuubo.
Pamasahe tuloy.
Ayun. Yan ang gamot. Pagka wala na sa bibig,
Magdamag kaya ako may luya.
ay paano kung malunok mo yung luya? <laughs>
Ay, hindi, inano ko lang, kinakagat ko lang.
Oh. Si Mama, oh.
Sa Marinduque?
Ah.
Para hindi ako natutuyo ng
Wow.
Para hindi na ano.
Nakapunta na ba siya doon? Di pa?
Para maanghang pa rin.
Hindi na uuwi yun.
Ay, maglalagay rin ako niyan, ma. Luya.
luya.
O, kasi inuubo ako sa gabi.
Ha?
Maglalagay din ako niyan.
Naglalagay nga niya ako sa buhok.
Luya.
Alive?
Ah? Luya.
Kinakagat-kagat ko para hindi ako ubuhin.
Ayan, dito kami sa Fairview, sa mother
Ah.
Kung nakalunok ako ng katas noon,
ko. Yung katas. Pag wala na yung katas.
may katas pa rin.
May katas pa rin?
Kasi maliit siya eh. Kinakagat-kagat ko lang, unti-unti ko lang kagatin.
Oh, titingnan natin yung salabat ni Mother.
Talaga ba?
Ito yung salabat ni Mother.
Ano ba yun?
Uy, aso, aso, aso.
Dapat ikaw na ang tourism ambassador ng Marinduque.
Ang cute ng dalawang aso.
Eh, kasi di mahina na ako.
Gusto mo umuwi ka ng bahay
Ito yung salabat.
Ha?
Oh, di ba?
Uwi tayo ng bahay.
Yung salabat niya ni Mother.
Gusto ko yung ano, yung malapit sa beach.
Mayroon namang ano ah, bentahan ng
Gusto ko may makina.
Kailan ka pupunta ng Marinduque?
Magkano?
Ha? Ay, awan, oo.
Magre-reels na naman yan.
<laughs>
Hello po mga ka... Ano bang tawag mo sa mga viewers mo ate?
Wala, hindi ako na.
Dapat meron kang tawag. Kami yung tawag namin sa mga viewers namin. Hello mga kapitbahay.
Oh, kapitbahay.
Kamarites, Kamarites.
Hindi, kapit, sabi kape at bahay kasi, di ba?
Huwag ka lang po matingin.
Kape obra, kaya kapitbahay.
O, kape obra, saka yung
Huwag ka lang po matingin sa kwan, sa metro ng taxi at ikay ma-high blood.
Ah! <laughs> Nakakain.
ano yun, dapat meron ka mga, hello mga kakarinderya. Oh.
Mga ka-eatery, pero hindi na ako nag-i-eatery.
Hindi ka na nag-eatery, ano nang ginagawa mo?
Hindi na kasi ako nag-ano eh, wala lang, kahit na ano.
Hello mga kawala lang.
O, diba? Yan ang ano.
Sabi niya, hello mga walang ano, magawa sa mundo. <laughs>
Oh, wala lang magawa. Yan lang, ganyan-ganyan lang. Kasi hindi na ako nakakapagluto.
Ayan mga pinapakilala ko po sa inyo ang aming kapatid na TikToker.
Hindi na. Wow! <laughs> Ito ang nagupit sa akin.
Oo, gumagano yan.
Hair! Hair, hair, hair.
Oo. Sumasayaw-sayaw pa.
Ano yan ba?
Sumasayaw pa sa TikTok ganun ganun. Ate Daisy.
Siya yung unang TikToker sa amin.
Uy, naghihilutin mo?
Oo.
Oh, vloggers Caring YouTubers.
Naghilot ka? Oh, hilot.
Paborito ang avocado pag hinilot
Hilot.
Kuya Bangko,
mo.
Ayan si Mama.
tagahilot niya. Sumasayaw pa yan.
Oh, gusto mo? Oh, pakita ko ha.
Naglalagay ng ano, oh. Oh.
Pagupit si Lola, wala
Ah.
May nakita na ba sa'yo ni ano?
Uy, nagpakulay si Mother, oh.
na puting ano.
Tamo, wala nang puti. Oh, mukha ng bata.
Wow!
Oh, ano naman yan?
Ito ay inhaler.
Naglalagay, ganyan mga matatanda, naglalagay ng mga, ano, pang haplas-haplas.
Patapon.
Ay, ang daming followers ni ate, oh.
Yan ang pang haplas-haplas. Hoy! Ano ba yan?
1,400.
Uy, sa'yo nga, ano eh.
Saan yan? YouTube ba yan?
10,000 eh.
Alin?
2,000 yung sa akin.
Sa'yo lahat.
Oh.
Oh, so pwede ka na mag-ano, affiliate.
Sino siya? Oo, nag-affiliate siya.
<laughs> Kunti lang commission ko. Hindi katulad sa'yo.
Eh,
Oo, syempre, TikToker nga yan.
Ha?
Okay.
Saan po?
Oh.
Ang dami na din views.
Hanapin natin yung mga ano, yung mga,
Ala, asa na ba?
Pero kapag naka 1,000 ka na followers, pwede ka mag-affiliate.
ang dami niyang views, oh, di ba?
Uy, ang cute ng aso namin.
So, pwede ka mag-affiliate sa isang store.
Ayan, ayan, ayan sila.
So, every time na may bibili doon,
Uwi na tayo, uwi na tayo.
mo sa account mo.
Uwian na!
Oh, di ba?
Uwi.
Kasi
Ah!
sumasahod. Paano ka sasahod? Sa ipon, yun nga yun. So, yung may commission ka, so naiipon yun,
Uwian na!
Dapat tinatanggal na yung ano uli niya eh.
pwede mo i-withdraw.
Alin?
Ah, di ba?
Nainat na yung
Hello guys! Ay, hello guys.
Mainat na ang balat?
Hello guys, wala tawag niya. Ah, ito.
Sila dalawang makita yung mga product ng mga ano sa
Ah,
Anong pinapanood mo dyan?
nila ba?
Ang aasar.
Saan kaya?
Ano na naman? <laughs>
di ba?
Yellow basket po. Sa yellow basket po.
Ah, yellow basket.
Sino yan?
Ay, gago talaga.
Sino yan?
Ay, naka.
Si Ate Lady.
Nang-aasar sila.
Oo. Gusto ko makita yung mga dance-dance niya, guys.
Nagbibideo siya lang.
Ala! Ayan na naman! Ayan na naman! <laughs>
Ay, ba sa kuya?
Mayroong bagandang dance.
Oo, meron nga yung dance-dance.
Ano yan? Ano ba yan?
Dami kasi niyang video eh.
<laughs> Hinahanap pa talaga, oh.
Kamukha mo si ano, no? Kamukha mo si ano, si Ika.
Sige. Anak ko siguro yun. Ah. Ang makulit.
Diba?
Kinukulit ako.
Arte arte acting acting din siya.
Kinukulit na naman ako ng aking brother.
Ba yan?
Sa mga video-video ko. Ay, nako. Kaloka.
Ay, mami.
Oh, ano? Hindi na inanap. Uy, ano na.
Ay, si Ma'am may siya tumakbo.
Naghabulan ang pusa at aso.
Pusa lahat yun.
Pusa, ay! Parehong pusa ba yun?
Aso yung isa, tita.
Aso yung isa? Oo.
Aso yung isa.
Oh, ayan. Anong ginagawa mo? <laughs>
Mga ano, susungitan ko.
Uy, nakakasinus kaya yan?
Eh, dalawa lang naman sila. Gusto ko yung sumasayaw-sayaw.
Ganun.
Oo. Nakakasinus yan? Pagka nilalagay sa ano yan, kaya gaganon mo. O, ano nararamdaman mo?
Naamoy-amoy lang. Malamig sa ganito.
Tapos hindi maano dito? Hindi sumasakit?
Pag parang pag hindi.
Nakakasinus daw yan eh, sabi.
Oh, okay yan.
Mga 8 minutes. Uy, anong oras tayo uuwi?
Lola!
Anong oras tayo uuwi? Ate Irma?
Mga alas 9 daw, alas 9.
Ay, hindi. Ate Irma! Anong oras tayo uuwi? Uwian na. Uwian na. Ha?
Ah, sayaw, sayaw, sayaw.
Maano? Ay, anong oras kayo makakarating? <laughs> Nang aasar.
Ah.
Ala!
Ah, ah, ah. Ah.
Ay, nang-aasar. Nang-aasar sila. Inaasar nila ako. Inaasar nila ako.